Sikat na beauty queen pumanaw na. Marami ang nagluluksa sa pagpanaw ng sikat na beauty queen na ito. Hindi inaasahan ng mga madla na sa ganitong paraan pa matatapos ang buhay ng beauty queen. Alam ng marami na noong nakaraang taon, maraming beauty queen ang na-involve sa iba't ibang kontrobersya. Ngunit ang bagay ngang ito na nangyari sa beauty queen na ito ang marahil ang pinakamalala sa lahat. Nagsimula ang lahat noong nakaraang taon Oktubre nang iulat na nawawala ang beauty queen ng kanyang pamilya. Agad na kinutuban ang pamilya na may nangyari sa beauty queen dahil iyon umano ang unang pagkakataon na hindi ito umuwi nang hindi nagpapaalam sa kanila. Naalarma din sila dahil hindi na nila makontak ang beauty queen, ngunit ang mas nakakalungkot, sa kabila ng kanilang tuloy na tuloy na panawagan sa social media at tulong ng mga autoridad ay hindi pa rin nila nakita ang beauty queen, at halos tatlong buwan na rin ang lumipas simula nang mawala ang beauty queen, at kamakailan, sinabi ng mga autoridad na ipinapalagay na nilang patay na nga ang Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate at teacher na si Miss Catherine Camilon. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group o C I D G four A Deputy Chief Police Major Nilo Morelos, base sa kwento ng mga testigo, tila patay na raw si Catherine. Sinabi rin ni Police Major Morelos na umaasa sila na buhay pa si Miss Catherine. Ngunit inaasahan na rin nila ang pinakamasama na maaring mangyari kay Catherine. Pahayag ni Police Major Morelos, "We are hoping for the best, pero we are expecting the worst." Sa flow po ng investigation namin, hindi namin masasabi kung wala na talaga, pero based po doon sa account ng witnesses namin, appears na, iyon na nga po, patay na nga po. Samantala, sa latest update ng Police Regional Office four A Chief Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas nitong January eighteen, inanunsyo niyang sinibak na sa serbisyo ang pangunahing suspect sa kaso ni Catherine, na si Police Major Alan De Castro dahil sa conduct unbecoming of a police officer, at illicit at extramarital affair nito kay Catherine.